Ayan guys, oh. Malinis siya, malinis. So ayan guys, magandang araw at update tayo sa Divisoria. Papunta tayo ng Divisoria Recto. Umpisahan natin dito sa may Reyna Regente Street, nandito sa side ng Lucky Chinatown. Uh, lakad-lakad tayo papunta dun sa may uh, Recto Divisoria. Papakita ko sa inyo yung uh, start ng uh, Recto Divisoria dito sa ano, uh, Abad Santos corner ng Reyna Regente. Nandito tayo sa may side ng Lucky Chinatown guys. Ayan o. Yan, Lucky Chinatown Mall. Lakad tayo papunta dun sa may uh, stoplight Reyna Regente sa Abad Santos corner. So ayan, madadaanan natin dito guys yung ano, ayan, eleven eighty-eight. Ayan o, eleven eighty-eight. Ayan, shopping mall. Yung dating ano to, police station. Bali itong stoplight na to, Soler. Tapos yung kasunod na stoplight na pupuntahan natin, yun yung ano, uh, stoplight ng uh, Recto. Tapos kabilang side Reyna Regente, tapos kabilang side Abad Santos. So yan, Soler po yan. Lakad tayo papunta rito. Ah, uh, pala ito, Reyna Regente pa ito. Yan, tapos pagdating natin dyan sa may uh, footbridge, yung footbridge na nakikita natin, yan yung pagitan ng Reyna Regente at saka Abad Santos. Mga tubig-tubig. So kung mapapansin natin guys, wala na yung mga mga bundok-bundok na basura, no? Hindi kagaya dati. So maayos na talaga yung koleksyon ng basura. <clears throat> So yan, ito na yung footbridge guys, oh. Ayan. Ito yung nagpapakita ng Reyna Regente at saka Abad Santos, tapos Recto. Yan, akyat tayo sa hagdan.
Ah, ito na yung ano, bangketa ng uh, Recto mula dito sa may uh, Abad Santos. So ayan yung part na yan, yung Renarente, dyan tayo naglakad kanina, oh. <clears throat> So yan naman yung kabila, yung uh, Abad Santos na yan, ang kabila. Tapos ito na yung Recto. Ayan, papuntang Mendiola. Ayan, yung ka, nasa kanan side. Tapos yung sa kaliwang side, papasok ng Divisoria. Ito yung papasok. Ayun, doon sa kabila. Papasok ng Divisoria kabila. Oh. Diyan tayo maglalakad sa island mamaya. Ayan guys, yung Recto. Daming wire, oh. Pero ano na yan, malinis na, hindi na katulad talaga nung ano. Sobrang daming uh, ayusin. Pero may mga tatanggalin pa yan. So baka ulitin pa nila yan. Oh. Yan yung uh, Recto Divisoria. Yan, makikita nyo yung Tutuban pangalan. Uh, doon tayo galing, Footbridge. Ayan. Andito na tayo sa island sa baba. Ayan. So ikot-ikot. Diretso tayo dito. Lalakarin natin tong island. Ayan, dito tayo sa gitna. At papakita ko sa inyo hanggang doon sa may uh, part ng uh, Waluna, kung saan uh, nag-i-start yung latag ng mga gulay at saka kung ano pa. Uh, ingay. Daming poste dito sa gitna ng island na to. Ayan guys, oh. Malinis siya, malinis.
Kung ganito sana lahat, walang kalat, maayos yung uh, lugar, ay napakagandang tingnan at saka maliwalas talagang tingnan pag uh, makita mo yung uh, ganitong uh, kalinis. Ayan. Tapos masarap maglakad-lakad. Ayan. Wala. Sobrang dami lang talaga ng poste sa <laughs> gitna. <laughs> Ah. Paano kaya mababawasan to, no? Ang dami, ang gulo eh. Alin kaya dyan yung uh, magagamit pa at saka hindi na. Ah. Pero syempre yung kalsada malinis, eh. Ayos na. Maluwag talaga. Ayan. Lakad tayo. Ayan yung Tutuban. Ganda talaga tingnan pag walang vendor. Kabilaan. Oh, makikita mo lang mga tindahan talaga na ano. Uh, excuse. Bawal umihi dito.
Na tayo. So dito na tayo sa may uh, Dagupan Street. Uh, kasunod na yung uh, Juan Luna Street. So yan yung Soler, oh. Pakita ko sa inyo yung Soler. Soler. Ang kabila Soler tapos Recto. So mga kaparada yung ano, uh, nag-aspalto. Liwanag, oh. Maliwalas. Ah. Sarap maglakad. Ah, yan lang guys, hanggang dito, yan sa may outpost na to. Police outpost sa uh, extension ng Dagupan Extension Police Station na. Ah. So yan, maraming salamat sa inyo. At kita-kits po tayo sa ating uh, next vlog. Sa Maynila, ayan, syempre. Alam niyo naman paggawa ni Isko. The best yan.